Ha? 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 <laughs> Hindi. Ako nga pala si... Ako nga pala pangalan.
T S Yap.
Ako nga pala si ano ba?
Ano ba, Rock?
Ano ba? Ra.
T S Yap.
At siya nga pala si ano...
Serab.
Ano ba yan? At ang kakantahin namin ay... Ano nga pala kakantahin natin?
Mine.
Paano na kaya?
Hindi.
Mine.
Ha?
Sa akin?
Sa akin.
Mine.
Sa akin ang kakantahin namin.
Sa akin.
Sa akin.
Go.
Go na.
Ano sa akin?
Sa akin.
It's mine.
Sa akin yun eh.
Ah?
Wait lang.
Nangagaw ka na naman.
Lang. Ako nag-ibig.
Nung una ka makilala, binigyan mo ng pag-asa. Ang buhay ko'y bigla na lang nagbago. Dahil sa'yo ang puso ko'y natuto.
Yee!
Ikaw na sana siyang nalangin ko
<laughs> Walang mata si Kuya Brian.
Mahal kita, di mo lang
Wow, si ano? Magina?
Sana'y mahal mo
Magina! Magina!
ko dahil ika'y silbing pag-asa.
Uy! Magina!
At nanginginig
Ko sa
Nung unang beses makilala ko ang iyong kagandahan na parang meron tungo lahat, hindi nag-alinlangan na pasukin ang tadhana tayo'y pinagtagpo. Ngunit hindi magagawa sa'yo'y makipaglaro. At tinatak sa aking isipan na lahat ay gagawin para sa'yo ang iyong tao pang iyong mahalin. Ang katulad ng umasa na ika'y dumating sa aking puso ay sana'y malayo ang marating. Ika'y pangarap ko sa aking buhay, sana'y tanggapin mo.
Mahal kita, simula pa nung una.
Di mo lang
Sana'y mahal mo rin ako. Dahil ika'y silbing pag-asa.
Nakakita na ako.
Sana gusto mo sa dibdib.
Pinapangarap ko sa buhay na ako'y mahalin at ang awitin mong ito sana naman ay tingin upang iyong mapansin.
Pagkat nagpapapansin ang mawala ka sa piling ko kay hirap tanggapin. Dalangin ko sa may kapal, sana ikaw na nga ang makasama ko sa buhay at sa aking tadhana upang iyong madama pagmamahal ko kita. Pinapangako sa iyo na di ka nalulusan dahil mahal kita, simula pa nung una. Sana'y mahal mo rin ako. Dahil ika'y pag-asa. Sana'y mahal mo rin ako. Dahil ika'y nagsilbing pag-asa. At kita, simula pa nung
Nakabit. Eh, kayo lalaki, di kayo talo. Kayo talo. Ay, huwag kayo mag-asawa. Hindi kayo dapat mag-asawa. Talo. Hindi kayo mag dapat mag-asawa, hindi kayo talo. Ay, makinig naman kayo sa akin, hindi kayo talo. Hindi kayo talo, panalo kayo. Hindi ka ba natalo sa pustahan? Wala naman natatalo sa pustahan sa atin na.